Maingay. Yun. Meeting. Let's go! So yun mga kamakulits, good morning! Ngayong araw ay pupunta po kami sa school ni Airi at ating kami ng briefing, meeting para doon sa pasukan nila. Samahan niyo po kami intindihin ang Nihongo nila. Let's go!
Mumula.
Hi mga kamakulits, namumula daw ilong niya. Ah, dumaan muna kami dito sa isang bilihan kasi nagugutom daw si baby. After nito, punta na tayo doon sa school. Umati na tayo ng meeting ni Airi. Si Airi maiwan na lang sa sasakyan. Kami, pupunta kami sa taas. Ta- tapos, forward na tayo po doon sa school. Stay tuned. Bye-bye ka na muna.
Bye-bye.
Stay tuned, sabi mo.
Thank you.
Wow! Nandito na kami sa school mga kamakulits. Samahan nyo kami ng aking asawa. Pumasok doon sa loob. Let's go! Panik tayo mga kamakulits. Samahan nyo ako doon. Meeting tayo.
Ngayon nga ay papanig na kami mga kamakulits. May baon nga pala kaming tsinelas. Ganun pala ang rule sa mga school. Late na yata kami.
Magsisimula na yung briefing. Meeting. Let's go! Siyempre ano muna to?
コースの方に関しましては、先日の
Briefing.
Hmm, eto muna.
一日入園の際に、あの大体これぐらいの目安でバス停に到着します。お待ちいただくようにお願いします。またバスを利用しない際には恐れ入りますが、あの間に
Nandito tayo sa briefing mga makulits. Para sa pasukan ni Airi sa April.
公園時間につきまして、歩きコースの方は
Ayan, ayan, ayan. Ganito po sa Japan. Bago mag-entrance ceremony, kailangan i-briefing muna kung anong mga rules dito sa school nila sa kinder. Balik po ako sa inyo mamaya ah. Bawal maingay. Yeah.
コースの時間にお迎えに来ていただくことになってご了承い
Nababasa mo ba yan?
Ito.
ただきたいと思いま
Ah.
Oo naman yung iba.
す。また、預かり保育というくまちゃんコー ス って呼ばれ ているも
Kanji yan eh.
Yung kanji hindi, siyempre 'tong mga ano na nababasa ko yan.
のがあ るんですが、そ ちらの場 合ははちじいるようになれ ばいい のかなと 思います。
Kami lang ang mga Pilipino dito, mga kulits.
あとは今皆さん心配されている、これがね、
Puro Hapon.
Sa mga oras na ito ay naiinip ako mga kamakulits.
いですね、キャラクターだったりとか、
Ang tagal ng explanation.
騙されてお母さんが手伝わなきゃいけない状況っていうのが日々あると思うんですけども、少し時間がゆとりがあるときはお子さんに時間がかかってもやってね、あのもらうことも必要なのかなと。今いろいろ便利なもの がありま すけどもね、あのうちの 子ひらが
Ito, mga yan nilagay ang pangalan.
Lunch box tsaka
な読めない
Hmm, doon
ano sa
のでなん
malaglag na.
tubig.
て、もちろんそれはみんな最初です。
Mm. Nito.
で、このいち組 の段の場合 はゆうにい ちと省略して書いていただきます。
Lagyan daw ng mga pangalan yung mga lunch box, inumin, tsaka yung bag.
で、あ とお名前の部分ですね、あの素敵な素敵に書いてくださって、あのローマ字 とかかっこよく 漢字でバシッと書いてくださる方もいらっしゃるんですが、子どもたち 同士 で読めなかったりす ると、あの発音ひらがなで書くようにお願いします。
Ayan, susulatan natin mga makulits. Ayan. Sulatan natin ang put your name. Kala nila hindi sila naiintindihan ha. Makulits yata ito.
はい。で、え毎日持ってきてもらうもの、代表的なものいち、に、さんばんと印をつけて。
Yo. Sa mga oras na ito, ay nakikinig pala akong maigi dito. Mahirap na pag di natin alam ang gagawin natin sa pasukan ng bata. Kailangan sumunod tayo sa mga rules nila. Naiintindihan ko naman yung iba mga makulits, pero yung mga malalalim hindi na. Kaya natin to guys.
次がハ サミです。
Lagyan daw ng pangalan yung mga yun.
皆さん同じものをご購入されているので、キャップ付きのものになると思いますが、キャップと本体と両方に名前を書いてあげてください。
Mga gamit. Ayan, lahat yan.
次に工作のりです。エスアイ遊びっていう知能教育のあって補充し て持ってきても らうか、新しいケースごと幼 稚園で購入される かして補充していただきたいと思 います。
Yun mga kamakulits, lahat ng gamit. Palagyan ng pangalan kasi baka mawala. Kasi may mga price din yan.
また自由画帳も
Yung binili namin mga gamit dito.
Hindi, baka magkapalit-palit.
とございますので、
Ba-, baka kasi magkapalit-palit sila, mga bata, mga naglalaro, di ba?
次に防災バッグふたつ重ねてるんです。
Nana page.
で、その間に 好き
Hmm.
Seven page.
な布を入れていただいて、周りをパチパチパチパチとこっちにすべ止めて、
Sa mga oras na ito, hindi lang nila sinasabi, ini-explain pa with action. Nakakabilib naman talaga.
いちページですね、着替え袋の中に、えー、パンツ、体操ズボン、靴下、汚れた衣 服を持ち帰るビニール袋 ですね。
Yung pinagbihisan daw kamakulits, yung pinagbihisan doon daw ilalagay.
ビニール袋も結構使いますので、えー、お持ちいただきます。
Ayun.
で、汚れたものは簡単に水洗いしてお持ち帰り、持ってってもらったビニール袋に入れてお持ち帰りしますので、また 新 し いものを補充して持ってきてください。
Iuwi daw sa bahay.
こちら側が体操服っていうふうになってはいるんですけども、
Ay,
左胸にグ ラス名札をつけて、はい、で右の 肩にボス バッ ジをつ け ます。
Ayan yung mga uniform nila mga kamakulits. Ayun yung pang school, ayun yung pang P E. Yan sa kabila.
で、冬 の時には頭にベレー帽をかぶってもらっています。
Tsaka yung pangkain doon. Ito sa kaliwa yung mga pag nag-study sila.
こんな形で、えーと、かけて収納するので、登園した後かけて収納しますので、制服の
Okay? After nito mga kamakulits, kukunin na natin yung mga uniform.
感染拡大防止のため、熱 が出ている時、嘔吐している時、えー、症状がある時等、登 園 を控えてくださるようにお願いい たします。
Magbabayad na tayo. Another bayad na naman yun. Gastos is real.
ろくばんめ、手帳、お知らせばさみ、出席ノ ートについてというところです。
Ayan si manager oh. Yan ang magbabayad, hindi ako.
で、先ほどあのラブ先生に言われ ま したけども、記入事項があるときには、え 記入 ページが表 面のみになるよう にして挟んでください。
Malapit na itong matapos mga kamakulits. Kita-kita tayo doon pag ginawa natin yung uniform ah. Masyadong mahaba yung explanation nito. Nakakainis.
で、それを直接先生に渡すように お願いします。
Stupid. No? Mamaya na lang.
Yung akin, ito na.
Tapos na mga kamakulits, kunin natin yung gamit ah. So yun mga kamakulits, tinitingnan lang natin kung saan nakalagay yung mga pangalan para alam natin. Pinik pinicture lang namin yung mga gamit kung saan ilalagay yung mga pangalan. Tapos baba tayo, kunin natin yung uniform. Let's go! Yan na yung mga ka-uniform. Yung uniform mga kulits, kunin na natin. Ito na yung mga gamit. Nakuha na namin to. Tapos uniform naman. Ayan. So, forward na tayo sa labas mga kamakulits. Bayad na kami. Yun, exit na tayo mga kamakulits. Sakay na tayo sa Kuruma. <laughs> Tagal mo, Irie, tagal. Uh, uwi na tayo, uwi na tayo. So yun mga kamakulits, nakauwi na pala kami. At natapos na naman ng isang umagang may meeting. Para yun sa entrance ceremony ng bata sa April nine. Eh, may dala nga pala ako tsinelas mga kamakulits. Kasi pag pupunta kayo ng school, kailangan may bitbit kayo yung tsinelas pagpasok nyo doon sa loob. Kasi iwan nyo yung marumi yung sapatos. Tapos ang bayaran po pala ng pagkain noon is Kada third week ng buwan, ikakaltas po yun sa bangko. Yun lang po mga kamakulits. Sana nagustuhan niyo yung vlog ko ngayong araw na to. At ako yung magpapaalam na ulit. Ako po si MacolitzVlog, ang dading makulit. Lagi niyo pong i-like and share at i-subscribe niyo po ang aking channel. Thank you po so much sa inyong lahat. Sana makarelate po kayo sa aking mga vlog. Thank you! Bye!